Mga kabutsoy, at dito kami sa ano ngayon? Dito kami sa Plaridel, <clears throat> Bulacan. Looban, grabe yung dinaanan namin mga kabutsoy. Oh. Yan oh. Yung gulong ko. Oh. Yan. Yan pa oh. <laughs> Yan mga kabutsoy oh. <clears throat> Birthday daw dito eh. <laughs> Itsura ng aking barko. Ayan mga kabutsoy. Dito kami. Yan. Armax G F. Ayan mga kabutsoy. Ayan mga kabutsoy. Tapos kami kumain. Ah, ano namin, ano namin. Yan mga kabutsoy. At yun mga kabutsoy. At tapos na ako kumain. Grabe yung ulam. Hito, ganito kalaki oh. Hito, tapos litson baka. Hingala ko mga kabutsoy oh. Litson baka yung ano, litson baka yung ulam. Tapos may maraming gulay, dessert. Kaso masama yung panahon ngayon mga kabutsoy, baka ulan, abutin kami rito ng ano, mabarahula, mabarahula kami. Ayan oh, maputik talaga yan. Ayan oh. Oh. Mabuti dito ako, linipat ko dito. Dito ko sa gilid. Ayan oh. Yan. Mga kabutsoy. Tinawag siya ko ni boss. Tatlo kami. At tatlo lang kami dun sa aming lamisa. Yung si iba marami. Eh, hindi ko naman pwede kunan ng video yung si may nagba-vlog din dun eh. <laughs> Dito lang tayo sa labas. Ayan mga kabutsoy oh. Oh, right. See? Tsaka cowboy din yung ano, cowboy din yung may-ari ng farm nito. Yung Armax G F. Ayan oh. Armax G F. Galing, magaling. Kaso wala sa ditong ano, wala sa manok doon sa sa loob yung manok niya, sa likod. Yung harap wala.
Tsaka wala siyang bakod dito, di wala siyang bakod dito. Di ka basta-basta rin makapasok dito kasi wala naman ano dito, wala naman magnanakaw dito dahil kanya lahat ata to eh. fourteen ano ata to? fourteen hectares mga kabutsoy. Oh, fourteen hectares. Ang lawak niya, no. Ang dami niyang mangga din, oh. Marami siyang mangga. Ang lawak niya mga kabutsoy, oh. Oh. Kaso dito walang manok. Dito nag-aara, nag ano, nag-hand tractor. Yan, tama yung mga balahura, yan oh, yan oh. Maputik, lalo na doon sa dulo. Maputik doon mga kabutsoy, kaya umalis ako doon. Dito ako marada. Nadulas nga ako din eh. Oh.
Yan mga kabutsoy, at nandito na tayo. Yan mga kabutsoy, at nandito na tayo at mabilis yung ating biyahe. At maraming maraming salamat at nakarating na tayo dito. Yan mga kabutsoy, bye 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 bye. Yan mga kabutsoy, bye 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 bye. Nandito na tayo. Bye bye. Nakarating ako sa wakas.